Hi guys! Welcome to my YouTube channel! So ayan, kung napapansin ninyo, mayroon tayong pork chop dyan sa harapan ninyo. Ayan. So itong ating pork chop, ayan, wala yung buto. Ayan, puro laman yan. So ito ay uh, gagamitan natin ng brine solution. At ito ay bukas na natin yan lutuin. So ngayong, ngayong ang oras ngayon ay mga eight P M Ayan. So, dito sa ating uh, plasticware, ayan, maglagay lang tayo ng tubig. Itong ating tubig ay mga one liter yan. Ayan, dahil uh, six hundred milliliters lang ito, dagdagan pa natin ng four hundred milliliters. Kailangan kasing nakababad ng maayos yung ating pork chop. Ayan, at lagyan lang natin ng asin yan. Pag naglagay kayo ng asin, siguro mga one fourth cup. Yan kasi ay aking tinitikman. At maglagay na rin tayo ng sugar. Dalawang scoop na sugar. Sa paggawa ng brine solution ay uh, maraming paraan. Pwedeng lutuin, pwedeng hindi. Itong aking uh, version ay hindi na lulutuin. So, ayan, maglagay na rin tayo ng paminta. Uh, pamintang crack yung aking nilalagay. Maglagay na rin tayo ng laurel. Itong aking mga nilalagay ay optional lamang. So, kung may brine solution, usually ay tubig at asin lamang po. Ito ay dinagdagan ko lang ng mga ingredients. Pangdagdag lasa lang yan. At lagyan na rin natin ng bawang. Ayan. So, yung bawang ay hindi ko na siya uh, binalatan. Then, atin lamang hahalu-haluin yung ating tubig. Ayan, o, diba? Haluin lang natin hanggang matunaw yung asin at asukal.
Ayan, kapag natunaw na lahat, tingin natin natunaw na lahat, higupin na natin yung sabaw. Charot. <laughs> Ayan, so ilagay lang natin dyan yung ating pork chop. Ayan. Kailangan uh, nakalubog yung pork chop. Ayan, kailangan nakalubog yan para talagang mababad sila lahat. Ayan, para mag-swimming yung ating pork chop. At ito ay ilalagay natin sa ref. Ito ay ulam natin yan ng tanghalian bukas. So, tamang-tama lang yung ating oras, alas otso ng gabi. At bukas ng tanghali ito ay ating lulutuin. So, takpan lang natin ito at ilagay natin sa ating ref. After overnight babad, ito na yung ating pork chop na naka-brine solution. Ayan. So, iyan ay tatanggalin natin sa ating uh, tubig o sa ating brine solution, and then ating i-drain. Ayan. Kailangan siyang patutuyuin. Ayan, lumipad na. Gusto na niyang tumalon. Ayan. So, patutuluin lang natin muna yan bago natin siya lulutuin. At para mas mabilis, punasan na natin para mas mabilis matuyo. Ayan, punasan natin para mas tuyong-tuyo yung karne. Ayan, punasan natin yan isa-isa. So, ayan, napunasan na natin isa-isa yung ating pork chop. Mag-prepare lang tayo ng pangkot nito ating pork chop. Ayan, may harina na ako dyan sa plato. At yan ay hahaluan lang natin ng crispy fry. Ayan, crispy fry. Para malasa yung ating uh, flour. Ayan, kung ayaw nyo naman ng crispy fry, edi, pwede nyo lagyan ng asin, paminta, at uh, garlic powder yung ating harina. Ayan. So, ayan ay paghalo-haluin ko lang.
Paghalo-haluin lang natin at nang malasa ang ating pang-coat sa ating pork chop. Yan, maingay na sasakyan. Salamat at naka, naki-timing ka rin sa aming vlog. Ayan, so kapag nahalo na lahat, ay kukot na natin dyan yung ating pinunasan na pork chop. Ayan, hindi na alam gagawin ni Vicarian. O, ayan. Coat natin dyan isa-isa yung ating pork chop. Ayan, kinakamay ko ulit at ako ay naghuhugas ng kamay. Ayan, para makot natin ng maag, maigi. Ganon. And then sa pag-coat, kailangan din natin ipagpag. Ayan. So, ikukot natin isa-isa yung ating pork chop. Ayan, nakot na natin lahat yung ating pork chops. So, oras na para iprito. Ganon. So, ayan dito sa ating frying pan. Mainit na yan siya. Maglagay lang tayo ng cooking oil. Ayan, katamtamang dami lang ng cooking oil. Paiinitin lang natin yan bago natin ilagay yung ating pork chop. O, ayan, mainit na yung ating pork chop. Abay, pang-asar talaga itong mga sasakyan, no? Ayan, prito na natin yung... Di ba sabi ko mainit daw yung pork chop? Mainit na yung mantika, ganon. So, piprito na natin yung ating pork chop. Dahan-dahan lang natin ilapag at baka tayo ay mapaso. Ayan, dalawa lang muna yung ilagay natin dyan sa ating frying pan. And then yan ay lulutuin natin ng golden brown. So, yan, ginawa ko ng tatlo at may space pa naman. Balik rin lang natin itong nauna na, na brown. Ayan, so lutuin lang natin lahat guys ang ating pork chop dahil yung ating cellphone di pwedeng nababadsa, mainit at bibigay na, wala pa tayong pambili.
So, ayan, luto na yung ating pork chop at hindi na pinakita sa inyo kung paano ko tinanggal at dahil yung ating cellphone ay lagi na lang nagkukumana. Init na init na daw siya. So, ayan, luto na yung ating pork chop at yan ay uh, juicy talaga siya. Ayan, malutong, narinig nyo. So, tingnan natin kung talagang ma-juicy at malasa pag gagamit ng uh, brine solution. Tingnan natin yung laman. Ayan, hiwalay na yung ano. Ayan. Ayan yung laman. O, diba? Puting-puti. Juicy-juicy yan. O, ayan. So, dahil uh, luto na yung pork chop, syempre, sabay-sabay na naman kaming kakain. Huwag na kaming magpakita, guys, at baka ay kayo ay gugutumin. O, so, maraming salamat, guys, sa walang sawang support at pagmamahal. Kami ay kakain na. So, bye-bye, everyone!